Bawas dead Wala Pula na lang Sandaan Bismillah Actually ano to eh Ben Unleaded tong motor natin Itong si Bergy Kaso Kailangan natin mag -model eh kaya pinalagyan natin na ng pula so sa tingin nyo nakakasira ba talaga ng makina yung ganun sa mga expert po dyan sa motor nakakasira po ba ng makina or di kaya ano ang side effects ng pagpapagas kapag halimbawa unleaded yung motor mo tapos bigla mong hinaluan ng pula ano po yung magiging side effects nito so kasi maraming nag sa na bawal daw paghaluin. Pero may mga napapanood naman tayo na mga vlog na pwede naman daw paghaluin yung pula tsaka yung green. Yun yung sabi nila. Pero sabi naman ng iba, bawal paghaluin. So nakakalito, di ba? So sa mga experts sa mga motor, ano po ba talaga? Kakasira po ba talaga o anong side effects ng pag lalagay ng pulang gasolina sa uh, unleaded na yung default na gasolina nito ay unleaded tapos ganun din sa uh, uh, pula yung gasolina nila tapos bigla nilang hinaluan ng uh, green parehas lang sabi naman nila parehas naman daw yung gasolina kulay lang yung pinagkaiba <laughs> <laughs> Pero hindi natin alam kung may mga side effects ba kung ano yung dahilan kung bakit magkaiba yung dila yung green tsaka pula, di ba? So sana masagot ng mga experts natin sa mga motor. Tsaka kayo, ano yung masasabi niyo patungkol diyan? Ginagawa niyo rin ba yan minsan? Kasi kapag ako kapag hindi ko na habol yung oras, ganito na yung ginagawa ako ko pag wala nang unleaded. Diretso pula na. Para mekos-mekos ba? <laughs> wala naman ako napansin na uh, mula nung gawin ko yon ay nagkiba yung takbo ng motor tsaka uh, nagiba yung makina all goods naman eto smooth pa rin yung takbo niya so ano masasabi ni Don <laughs> Royce <laughs> yan yung delikado sa mga highway yung bigla bigla na lang nagto crossing <laughs> tsaka tayo din naman mag ingat din tayo kapag pedestrian lane kasi unexpected yan yung mga lalabas dyan katulad nung kanina <laughs> buti na lang malakas <laughs> yung brake ni kuya <laughs>